Tamang pag-fill up ng tax info. At ito po yung part two ng pag-set up ng payout account. Watch this.
Sundin nyo lang po ito. Click nyo lang yung Add Tax Info sa baba. What is your tax classification? Click nyo lang yung individual. Are you a U S citizen? Kung hindi ka U S citizen, syempre no ang isasagot mo. Then click Next. Are you acting as an intermediary agent? The answer is no. Then click Next. Pagdating dito, naka-default na po yung full name. Select Philippines para sa country of citizenship. Then naka-default na rin po yung taxpayer identification number nyo or T I N. And then click Next. Since naka-default na ang address dahil na-fill up na natin kanina, click Next lang. Click Next ulit. Pagdating dito sa country of tax residence, Philippines lang ulit. Then click Next ulit. Dapat naka-blue check po yung form W eight B E N. Check nyo lang itong I certify that I have the capacity to sign for the person identified on line one of this form. Ito po guys, at marami po ang nagkakamali dito sa signature. Ang ilalagay dito ay ang nasa payout settings ninyo. Ito pong payout account owner.